Naniniwala ka ba sa mga pampaswerte tuwing bagong taon?
Ating alamin kung ano-ano ba ang mga dapat ihanda at gawin para swertihin sa 2024. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Pampaswerte ba ang hanap mo sa pagsalubong sa bagong taon? Sa mga balak mag-business dyan, ano kaya ang papatok? Alamin natin ang sagot mula sa isang Feng Shui expert. 2024 is just around the corner, kaya kanya-kanyang paraan ng iba para makahatak ng swerte. Sabi ng isang Feng Shui expert, maraming paraan para mangyari yan. Tulad ng pagsusuot ng lucky color na violet, paglilinis o declutter ng mga gamit sa bahay, pati na ang pagkumpuni sa mga sirang gamit para maaliwalas ang pasok ng bagong taon. Hindi rin mawawala ang paghahanda ng mga bilog na prutas. Siguraduhin lang na 12 magkakaibang prutas ang ilalagay sa mesa to symbolize the 12 months of the year. At kung gustong maganda ang pasok ng pera, magsaboy ng barya mula sa pintuan papasok ng inyong bahay. Sa mga nagbabalak naman magnegosyo sa susunod na taon, may mga patok din daw na pwedeng pagkakitaan.
Ang mga negosyong posibleng pumatok, mga negosyo may kinalaman sa automation, may kinalaman sa artificial intelligence, mga pagkaing negosyo ay patok pa din, no? Gamitin po ang social media. Ang content creation o pag-vlog ay patok pa rin na career o negosyo. Beauty products, nagkalat pa rin po ang travel and tours industry o mga travel o mga leisure industry ay also patok pa rin sa 2024.
Pero dagdag ni Master HANZ, mag-ingat pa rin at pag-aralang mabuti ang papasuking negosyo. Babagal daw kasi ang ikot ng pera sa taong 2024. Kumpara kasi ngayong 2023, ang wealth of finance element sa 2024 ay mahina. Kaya huwag iasa lahat sa binibigay na gabay ng mga stars dahil ang kita sa negosyo depende pa rin sa magpapatakbo nito. At kahit mismo si Master HANZ na 2 dekada ng Feng Shui expert, hindi lang daw sa swerte umaasa.
Ang swerte ay mga gabay, pang-inspire lamang. Tayo pa rin po ang gumagawa ng swerte natin dahil nasa ating mga kamay pa rin nakasalalay ang ating mga tagumpay.
At pinakamahalaga pa rin daw sa pagdiriwang sa bagong taon ay kung kasama ang pamilya na sasalubong dito ng may ngiti, puno ng pag-asa at pagmamahal. Wala namang mawawala kung tayo ay maniniwala basta't sinasabayan yan ng sipag, tiyaga at tiwala sa sarili. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.